Eh!
Yung palang gayang bahugan ay kailangan walisin pala lagi eh. Pagpapakain.
Dumi ay. Eh, pati sarol ko yung sana. Eh! Oh.
Sumakay na sa bahugan.
Oh.
May ilang kilo yung ganyan sa maghapon? Dalawang gayan lang ng dalawang gayan maghapon?
Oo. Hindi ah.
Dalawang gayan?
Tatlo.
Ah, tatlo umaga hapon lang naman.
Tanghali. Kain sa tanghali. Dagdag nga ito, oh. Kaya ano ko.
Nakahab.
Ano nga, dinadamihan ko. Kaya kung saan nakapiste, doon ko dinadamihan ang kain.
Alin ba dyan yung maliit dati?
Ito, yung isang ano.
Yan ang maliit dati?
Oo.
Eh, mas mataas na yun.
Taas nga. Ano na? Abot na yung makinis na yun, oh, nasa gitna. Hindi ko pinapakain niya ng ano, ng ipil-ipil, hindi pa ako nakakuha eh.
Madre de Agua, maganda.